Hello mga ka-good morning! Ayan mga ka-good morning na. So, this is my second time na pumunta dito sa may Sunset Santa Rita, Minalin, Pampanga. Kasi nung first time kong pumunta dito is wala talagang katao-tao. Hindi ko alam kung dito kami nakapunta or sa ibang ano na yon, no? So, syempre mga ka-good morning, kasama ko si Bibe. Ayan, mag-hi ka naman sa aking vlog, Bibe. Ayan, so <laughs> paano? Paano? <laughs> So mga ka-good morning, meron nang nagsabi sa akin na itong sunset na to is maganda daw ang pasyalan dito sa may Santa Rita, Minalin, Pampanga. So nag-try talaga akong pumunta dito mga ka-good morning kasi sabi nila maganda daw talaga. So nung una mga ka-good morning ay hindi talaga maganda kasi walang katao-tao talaga mga ka-good morning, no? So ngayon mga ka-good morning, kung gusto nyong pumasyal ng pasyalan talaga ay dito lang sa may Sunset Santa Rita, Minalin, Pampanga. Ayan mga ka-good morning. So mga ka-good morning, intro muna tayo mga ka-good morning, no? So ayan mga ka-good morning, no? So samahan nyo ako at pasyal tayo dito sa may Sunset Park ng Santa Rita, Minalin, Pampanga. Ayan mga ka-good morning, no? So dito tayo maglalakad tayo dito mga ka-good morning, no? So titignan natin dito mga ka-good morning, no? Dahil itong pasyalan na to ay maglalakbay natin yung ano dito mga ka-good morning, no? So ngayong araw, ngayong gabi ito mga good morning ay maraming pumapasyal. Ayan, hi! Ay, mag-hi na kayo sa vlog ko.
Hi po.
Ayan. Anong pangalan nyo?
Cedric po. Cedric Lopez.
Cedric, umarap ka sa camera ko. Umarap. Lopez, apelyido mo?
Opo.
Talaga, yun yung family name mo, Lopez? Yung boyfriend ko, apelyido Lopez eh.
Ay, baka kapatid ko po yun.
Oo, hindi na siya sumama, nandun siya oh. Oo, gwapo din.
Baka kapatid ko yun. Ay, baka.
Oo, kaya lang maitim siya. Ikaw, mistiso ka, di ba?
Ay, kapatid.
Ayan, mga good morning. So, nandito na ako sa sunset, no, mga good morning. Kagabi, walang tao dito, mga good morning, no? Hi! Uy, mag-hi kayo sa vlog ko. Ay, parang wala kaya tang benta, kuya. No, parang walang energy. Ano ba?
Hi! Medyo pagod na po.
Ha?
Anong page po? Pagod lang po.
Ha? Magnolia Zubiri. Oh, YouTube channel ko.
Sino yun? Hi, te. Anong pangalan mo, te? Hi, ha?
Tintin.
Ay, si Ma'am Tintin. Oh, hindi ka ba kumain, te? Ba't parang walang <laughs> energy?
Naghihintay bago
Hindi ka ba kumain, te? Ba't wala, parang walang energy, te? Ano ba yan?
Di pa tapos na eh.
Ayan. So, anong paninda mo, kuya?
Lumay po.
Ah, ano yan, kuya? Siomai? Ah, fried siomai. Ayan, so, ayan, dito muna ako, no? Ayan, mga good morning. Hi, kuya. Pangalan mo, kuya? Pangalan mo? Paul? Paul, John Paul or Paul lang? Asan yung asawa mo, kuya? Ah, siya yung asawa mo. Hindi mo yata pinakain, kuya. Bakit ganun? Walang ano. Hi, baby girl. Ala, si baby girl, wala siyang pakialam. <laughs> Sige, kuya, dito muna, kuya. Ayan, so, ha? Ano? Magnolia Zubiri po. So, ayan mga ka-good morning! Andito na ako sa may sunset mga good morning. So, lalakbayin ko ito mga ka-good morning, no? Dahil super ganda dito sa Sunset Santa Rita, Minalin, Pampanga. Ayan, so maraming pumapasyal dito mga ka-good morning. Hi! Ay, mag-hi kayo sa vlog ko. Hi, ate, anong pangalan mo, te?
Jen, hi!
Ay, ayan, wala kang isa-shout out, te. <laughs> Wala kang isa-shout out, te.
Shout out po.
Kanino, te? Sino?
Secret.
Hello, si ate may secret. Ayan, anong paninda mo dito, te? Nachos at saka mabaho yung nachos, Tina, pero masarap. <laughs> Amoy putok. <laughs> Pero masarap. Ay, kuya, ano pangalan mo, kuya? Ha? Ayan, mag-hi ka sa vlog ko, kuya. Ayan, Nay, ano pangalan mo, Nay?
Eddie!
Buti pa to si Nanay, oh. May energy talaga. Naka-high talaga. High! High to the highest level talaga si Nanay, no? Nay, ikaw may-ari dito, Nay?
Hindi sila, sa kanila.
Ah, so, ikaw? Si Nanay talaga parang donya na, oh. Ikaw may-ari dito, eh.
Pahambol.
Nay, shout out mo yung mga suki mo, Nay. Dito ka, Nay. Harap ka dito sa camera ko, Nay. Dali. Tayo ka. <laughs> Ayan. So, ay, thank you ha sa inyo ha. Ayan. Ayan, mga ka-good morning, no. So, meron din. So, dito muna ako mga ka-good morning, no. Ang layo-layo na ng pinuntahan ko, mga ka-good morning. Ayan. Hi, ate. Ano paninda mo dito, te?
Takoyaki po, ma'am.
Ah, takoyaki. Masarap yan. Ano yan, te? Mahanghang?
Meron po spicy, meron po rin Original. Kaso sold out na po ngayon. <laughs>
Anong na-sold out eh? Yung lahat?
Lahat po.
Wala nang natira, te?
Last order. Opo.
Walang ano, sample yung <laughs> Ah, ganon?
Last order na lang po. Vlogger po si ma'am?
Ah, yes po. Magnolia Zubiri yung channel ko.
Ano po, Maruchang palike na lang po.
Ah?
<laughs> Maruchang po. Sa Facebook.
Maru Chang. Sa Facebook or Facebook page?
Facebook po.
Ah, okay.
Ang ganda naman niya, ma'am.
Oy, invite mo yung ano mo, yung mga ano mo, yung mga followers mo, yung mga hindi pa nag-follow, lalo na yung mga kamag-anak natin. Hindi support.
Order na kayo. <laughs> Yun lang.
<laughs>
Order na kayo ng takoyaki.
Yung mga kamag-anak natin hindi sumusuporta sa atin, no?
Follow nyo na si ma'am para dumami yung mga ano niya.
<laughs> Ayan, so ito lang ba yung pinakamagandang pasyalan dito sa Sunset, te?
Para sa akin. Marami na po pumapasyal dito.
Ah, para sa'yo. Oh, pero ito lang
Try nyo na po, sunset.
yung pinakamagandang pasyalan. Ah.
Sa lugar po namin.
Oh, sa lugar dito. So, taga saan ka talaga ti dito? Taga dito.
San Bartolome po, Santo Tomas.
Santo Tomas.
Malapit lang dito, ma'am, Minalin. Tapos doon na po pabalik.
Ah, Minalin. So, yung address dito is Santa Rita, Minalin, Pampanga.
Yes po.
So, this is Sunset Santa Rita, Minalin, Pampanga.
Maraming masarap na pagkain dito.
Oo nga eh. Anong mga masasarap na pagkain dito, te?
Mura pa. Number 1 po, takoyaki. <laughs>
<laughs> Takoyaki talaga. Hindi, maganda naman talaga ang ano, te, ang takoyaki kasi natikman ko na to eh.
Number 2,
Natikman ko na to dati, oh.
masarap.
Dapat nga mag-challenge ako dito kaya lang hindi ako in-invite nung may-ari talaga ng ano, hi ate.
Hi! <laughs> Kilala mo, te?
Oo.
Hindi, nakiki-hi-hi lang ako.
Ayan. Oh, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Magnolia Zubiri.
Kailangan may kulang yan eh. Ay, sila tong Kaya ko na po.
Ganon. Ayan, so, te, dito na ako, te, ha.
Okay.
Ayan, thank you so much. Ayan, so mga ka-good morning, no. Malapit na ako sa may kadulo-duluhan, mga ka-good morning. So, ayan, mga good morning, sa kabila ay palaisdaan dun, mga ka-good morning. At dito naman sa kabila ay talahiban lang siya, mga ka-good morning, no. So, pero maganda. Hello! Hi, good morning po.
Good evening.
Ano pong pangalan niyo, ate?
Ria po.
Ria? Ria? Ria, Ria?
Canlas.
Ganun. Ano paninda niyo, ate?
Burger, hotdog, fries.
Ah, burger, burger, burger. Ano pa?
Hotdog.
Half long, ayun.
Lugaw, tsaka free.
Ano pangalan mo, te? Ah, may lugaw din pala kayo dito, te, no? Ayun, so, pangalan ng tindahan niyo, te, Triple E.
Triple. Triple C.
Triple C. Ah, C pala to. Akala ko letter E. Kuya, ano pangalan mo, kuya? Lloyd, ayan si Kuya Lloyd. Mag-shout out po kayo, kuya. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Magnolia Zubiri.
Magnolia Zubiri.
Oh yes, Magnolia Zubiri. Ayan. So, ayan. Invite niyo yung mga suki niyo, kuya. Invite mo natin.
Hello po sa mga suki namin. Punta po Pag sa sunset, triple C.
Ayan. So, ayan. Thank you, thank you, te, ha. So, dito muna ako, te. Ayan, mga good morning. So, marami pala talagang pagkain dito, mga good morning. So, meron din palang ukay-ukay di. Ano to, ukay-ukay?
Yes po.
Oh, talaga? So, lahat pala nandito sa may ano, no, sunset. May ukay-ukay dito. Magkano yung mga ukay-ukay, nanay?
May mga jacket, 150.
Ah, ganun. Nanay, ano pangalan mo, Nay?
Korean.
Ano pangalan mo?
Ano, Ate Mimis, ukay-ukay.
Ang pangalan pala ng ukay-ukay natin is Ate Mimis Ukay-Ukay. So, saan galing tong mga imported mong mga jacket, eh?
US po.
Ah, sa US, no?
Korea.
Ayan, so marami silang jacket dito, no?
Kinukuha ko sa Baguio.
Ha?
Sa Baguio ko kinukuha.
Ah, sa Baguio mo kinukuha. Te, inano mo ba to? Chinek mo ba to? May mga dollar-dollar <laughs> dito.
Doon nakakuha ko.
Baka meron pang mga ano dyan, dollars na.
Talaga?
Ano, pinapamili ko 3,000.
Tawagin mo naman ako para <laughs> magkadala.
Pag Pasko, may mga Pasko, may ano.
Ah, talaga? Ay, te, shout out mo yung asawa mo. Shout out mo.
Ay, kumusta?
Asan ba yung asawa mo?
Ay, tuwa ka to sa bay.
Ah, Bisaya ka, te?
Bay na. Oo, Bisaya ko.
Bisaya man po ko, te.
Asa mo?
Sa ano man ko, Mindanao, Iligan City.
Iligan mo.
Oo. Ah, Cebu ka, te. Ayan, so buti napunta ka dito sa Pampanga, no?
Ko dili.
Ah, ganun.
Kapampangan ako dati.
Ah, oo. Ako pong uyab, te, kay Kapampangan man pod. Nandoon, nagpaiwan, nahiya daw siya mag-vlog ako, sabi ko. <laughs> Ayan. Ay, thank you, te, ha. Sana maraming bibili sa'yo niyan. Sana pag uwi mo, mauubos na to lahat. Ayan, papakyawin nila, no? Ayan.
Bigyan mo kami pambili para pakyawin namin ito lahat na. Sige, bigyan mo kami pambili.
<laughs> Ibigay daw.
Ah!
Siin man ka na eh.
<laughs> Ah, sa San Fernando, Pampanga.
Asa pa na pa?
Oo, sa may, ano, sa may Fiesta Homes Malpitic ako.
Nami akong anak diyan.
Yon. Ano, te?
Nay akong anak na lisin sa Fernando.
Ah, San Fernando. Ah, pulis siya. Buti pa si ate, may pulis, no?
Oo nga, tingnan mo, Oo, nag-uukay-ukay si ate at meron na siyang pulis.
May tagapagtanggol. No, Diyos ko. Oo. Ikaw, te, anong pangalan mo, te?
Ay, Gina.
Ha?
Gina.
Ah, Gina, te, wala kayong siya shout out.
Wala.
Bakit? Asan ba asawa mo?
Wala, nasa bahay lang.
Family mo, family and friends.
O sige, shout out sa ano, sa mister ko, hinay-hinay lang sa pag-inom diyan, ha.
Oh, Diyos ko, lasinggero pala si kuya.
<laughs> Ah, medyo. <laughs>
Ganon. Mahirap talaga mga lasinggero, te, no? Ikaw talagang mag-a-adjust pag lasinggero, no, kuya, te, no?
Oh, okay lang naman siya. Chill-chill lang.
Ah, ganon. Ayan, wala ka na yung shout out, te.
Ah, okay na 'yan.
Mag-subscribe ka sa aking YouTube channel, no? Magnolia Zubiri.
Magnolia Zubiri.
Ah, yes, Magnolia Zubiri.
Okay.
Ayan. Ah, so, te, dito muna ako, te, ha? Te, ano pala yung dyan sa kabila?
Ah,
Diyan sa kabila, diyan.
Wala, mga piskal lang yan.
Ah, so mga fish pan lang talaga yan dyan.
Okay.
So, te, ito yung pinakamagandang pasyalan dito sa ano, sa Minalin, no.
Sa Minalin.
Ito, kasi naririnig ko na to eh, sunset. Pumunta ako dito nung isang gabi, kaya lang walang tao. Bakit walang tao nun?
Ano bang araw yan?
Hindi ko alam eh, basta <laughs> pumunta kami dito sa wala talagang tao. Tapos ngayon, sabi ko sa jowa ko, punta tayo ulit doon, baka may tao na. Kasi magba-vlog ako.
Pagagandahin pa to eh. Baka sa ano niyan, mas okay dito.
Ah, ganun.
Hanggang dun daw. Pagagandahin ni Mayor.
Ah, okay. Sino mayor dito, te?
Ah, si Mayor Nagit.
Ah, hi, shout out kay Mayor Nugget.
Ah.
Ayan, pagandahin mo pa para bumalik ako dito.
Oo.
<laughs> Dito sa lugar nyo, Mayor.
<laughs> Ah, Mayor.
Hi, Mayor. Jowain na kita. <laughs>
Kakatayin ka ni Commander.
Ayaw na si Commander Mayor. Jujuwain na kita. <laughs> Ayan, so te, dito muna ako, te, ha.
Ah, sige, sige. Okay.
Iikutin ko muna to dito, te, no.
Okay.
Ayan, so, ayan, mag-subscribe kayo, te, ha.
Sige.
Ayan, mga ka-good morning. So, dito na yung last, mga good morning, no. So, kasi mas ano to eh, malawak to at talagang sobrang, ano pangalan nito? Sobrang lawak dito sa ano, sa sunset, no, mga ka-good morning, no. So, syempre babalik na ako niyan, mga ka-good morning, dahil wala nang katao-tao dun sa kabila. Ayan, hi! Hi, baka masagasaan tayo. O, ano yon? O, mag-hi kayo sa YouTube.
Ito ba yung ano mo, channel?
O, yan yung channel ko.
Naka-subscribe ako.
O, talaga, thank you so much.
Libre mo daw sa ate.
<laughs> Wala ba? <laughs> Ano, nililibre ko na. Kayo na lang malibre sa akin. Wala akong pera. Ayan. Oh. Ano pangalan nyo?
Ako si Cholo.
Cholo? Cholo.
Cholo Pogi.
Oh, talaga, Cholo. Eh, Pogi daw si Cholo. <laughs> Pogi. Taga saan kayo?
Ano po, Proxy.
Oo, oh, kayo pala yung taga Purok Sais, no? So, ayan mga good morning, no? Si Cholo Pogi. Pogi ka ba? Bakit yung ano mo, yung buhok mo ganyan, parang ano, pangbunot? <laughs> Ayan si Cholo Pogi daw. So, ilang taon ka na, Cholo Pogi? 40, marami ka ng girlfriend. Siyempre, Pogi, pag Pogi, maraming girlfriend. <laughs> Di ba?
Change topic ako.
O, di ba? Change topic, wala siyang <laughs> girlfriend. Ayan, ito mga bata ito. Ayan, mga good morning na so. Ang ganda pala talaga dito, mga good morning. Ayan. So, hindi nakikita. Hi! Hi, girl. Pangalan mo, girl?
Alay, mahiyain siya, oh. Pangalan mo? Danica. Hi, Miss Danica. Mag-subscribe ka sa YouTube channel ko. Magnolia Zubiri. Ayan. Huwag kang mahiya. Uy, ang ganda mo dito. Oh, tingnan mo, oh. Walang bakas. Sinong girl boyfriend mo dyan? Sino nanliligaw sa'yo dyan? Nako, wag mo nang sagutin yung mga yan. Oo, masisira lang yung buhay mo. <laughs> Masisira mo buhay mo sa mga yan. Mag-aral ka muna. Ayan, Danica. Ayan, wag, hayaan mo yan si Cholo Pogi dyan. <laughs> Ayan, mga good morning, no. So, ay, naku, mga <laughs> good morning. Ang ganda pala. Pawis na pawis na ako, mga good morning, promise. Ayan. Hi, mga ka-good morning. Good morning. Ayan. Pangalan mo, te?
Ay, ako Marina.
Ah, si Ate Marie. Ang ganda mo naman, te. Mayaman siguro to si Ate.
Anong mayaman? Mga anak ko yan.
Anak mo to, te. Sino pang anak mo dyan, te? Ayan, mga poging mga anak. Maganda yung mga anak mo, te, no? Ayan, wala kayo sa shout out?
Wala po.
Sure?
Sure po.
Wala?
Shout out, shout out.
Wala kang boyfriend?
Wala po.
Wala, dinideny niya.
Oo, kasi nandun mama ko.
Kasi kaharap si nanay.
Ay, wala po talaga boyfriend.
Hindi mamatay.
Aral-aral. Yes po.
Mamatay lahat ng tao dito.
Yes!
Ikaw na. <laughs> Wala. Walang manliligaw.
Wala po.
Uy, shout out mo yung manliligaw mo.
Wala po. Ay, wala nga po.
Oh, yeah. So, taga saan kayo, Nay?
Kung meron. Sa Pasig ako nagtrabaho. Shout out sa taga Pasig, Angel's Burger. <laughs>
Ah, sa Angels Burger. Pero taga dito ka, Nay.
Oh, yung mga anak ko nandito.
So, ikaw Kapampangan ka.
Yung asawa ko namatay Kapampangan.
Ah, pero ikaw?
Yung mga tatay. Ako, Bisaya ako.
Ah, Bisaya ka. Saan ka sa Bisaya?
Bohol.
Ah, sa Bohol. Bisaya din ako, Nay. Pero Mindanao ako, Iligan City.
Matagal ako sa Cagayan de Oro.
Ah, okay, Iligan City. So, magkalapit lang yan eh. Iligan at saka Cagayan de Oro, no?
Oo.
Ayan.
Dito ka rin sa Pampanga.
Oo, dito ako sa may San Fernando, Pampanga. Oo. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Magnolia Zubiri. Lalabas ka agad yon.
Magnolia Zubiri.
Oo, Magnolia Zubiri. Pag na-upload to, makikita ka dito sa channel ko.
Sige.
Ayan. So, i-shout out mo na.
Magnolia.
O, Magnolia Zubiri. May karugtong yan ang Reyna ng Bukid. Kaya pag i-search mo lang yung Magnolia Zubiri sa YouTube channel.
Anong? Sige, mamaya. Wala kasi akong signal dito.
Ayan. So, i-shout out mo na yung mga lahat mong friend. Di ba, te, di ba byuda ka din, te?
Shout out sa taga Pasig. Oo.
Pero may asawa ka na iba.
Wala.
Ay, shout out sa mga single dad. <laughs> Ay, shout out sa mga single dad dyan, no? Si nanay ay ano, byuda.
Oo.
Ilang year ka ng byuda?
2008.
2000, 2008 hanggang ngayon. So, ilang year na yon?
15 years.
Ay, ayan, shout out sa lahat ng mga single dad dyan at saka mga single, no, na kailangan ng ano, kasi si nanay ay byuda na, matagal ng byuda.
Parang ano ah.
Ayan, so mga ka-good morning, shout out sa lahat dyan.
Ayan, bye. Shout out sa lahat.
Andito lang, ano pangalan mo, Nay?
Marina.
Ayan, si Nanay Marina. Ayan, mga ka-good morning.
Shout out sa taga Bohol. Shout out sa taga Pasig.
Oo, uy, maganda rin sa Bohol, di ba, Nay?
Oo, yung Chocolate Hills.
Oo.
Maganda doon.
Oo, yung pinsan ko nasa Bohol eh.
Hmm?
Oo, nasa Bohol din siya. So, ayan, Nay, dito muna ako, ha.
Eh, sige, ingat.
Ayan.
Mamaya i-search kita.
Oo, sige, thank you. Oo, sige. Ayan, mga good morning, no, sa may pictorial din pala dito. Pwedeng sumali sa pictorial. Uy, pasali naman dyan. Ayan, huy.
Video
Okay lang ba sa inyo? Pwede kayong mag-challenge ang good morning, good morning, good morning. Yung gano'n, no? Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan.
Magkano yung talent
<laughs> Grabe to, may singilan agad dito. <laughs> Ayan. Ayan, ano, gusto nyo ba? Challenge kayo? Mag good morning, good morning. Eh, yun kasi yung trademark ko, doon ako nakilala. Oo, doon ako nakilala sa good morning, kahit gabi, kahit hapon, kahit tanghali, ayan.
Tatlong beses.
So, ayan, ay picture muna tayo. <laughs> Picture muna.
Good morning, good morning, good morning!
<laughs> Sige nga, ulit nga, good morning, good morning nga.
1, 2, 3. Good morning, good morning, good morning!
Good morning, good morning. Ayan, thank you. Ay, nauto ko rin sila. <laughs> Ay, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, ha, Magnolia Zubiri. Oh, yun lang yung lalagay nyo, Magnolia Zubiri. Searchable naman yung pangalan ko eh. Ayan, oo, Magnolia Zubiri, ang reyna ng bukid. Ganon. So, bye-bye. Thank you so much sa inyong lahat. Taga dito lang kayo lahat. O, ikaw wala kang shout out?
Shout out po sa family Manabat and congrats Lolo!
Ay, talaga. Ano kagawad?
Apo.
Ayan, thank you. Ay, shout out. Ano pangalan?
Efren Manabat Senior.
Ayan. Ay, shout out sa'yo, Efren, ha. Thank you so much. Ayan. Ikaw wala kang shout out. Ang gwapo mo. Asawa mo? Lumayo ka na nga. Ako na muna ang asawa. <laughs>
Virgin yan!
Anong lahi?
Yun po, virgin po yan. Yan, yan.
<laughs> Anong lahi mo, kuya? Kapampangan ka?
Tagalog.
Tagalog? Saan ka sa Tagalog? Ha?
Oriental.
Mindoro Oriental? Ah, Kapampangan.
Kadto ma'am, kadto ma'am, kadto ma'am, kadto, kadto.
Saan kayo nag...
Hello sa mga kapwa ko mangyan sa Mindoro.
O, mga taga... mga gwapo pala mga mangyan, no? Akala ko Chinese eh.
Be!
Ate, lumayo-layo ka. <laughs>
Kato kay ti man to mangyan.
Ayan. Ay, ayan.
Igorot man to.
Ayan, ayan na. Salamat sa inyong lahat, ha.
Ma'am, kato kay igorot man to.
Ayan. Kinsay Igorot?
Kana, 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 kana.
Kana, asawa mo yan?
Dili.
Ha? Hindi nga totoo.
Ay, sa mga Igorot.
Saan sa Igorot, kuya?
Sa Ifugao.
Ah, Ifugao. Buti napunta ka dito, kuya. Nabihag mo yung Kapampangan, kuya.
Hindi.
Ano?
Nanlilimos ako dito.
<laughs> Hindi nga totoo. <laughs> Joke ka na talaga, kuya. Asawa mo to? O yung anak daw na nawawala, nasaan ka na, anak?
Okay nito.
Ay. <laughs> O, ayan, dito na ako, ha.
Thank you.
O, maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Ayan, mga ka-good morning. So, ayan mga good morning, pawis na pawis.
Wala pa akong jowa!
Wala kang jowa! Wala kang jowa! Wala daw siyang jowa. Sino ba yon? Wala kang jowa? Mananawagan tayo. Gusto mo?
Meron.
Gwapo ka naman, ba't wala kang jowa? Gwapo mo, oh. May dimple ka pa. Siguro ano ka, siguro ano ka, yung, ano pangalan nito? Pihikan ka. Or hindi ka marunong dumiskarte.
Marunong.
Marunong. Pero ang gwapo mo.
Siyempre.
Tapos wala kang jowa.
Mukha kayo, no?
Oo nga.
Hugot lang, hugot.
O, humugot ka na, dali. Dalian mo na. Shout out mo yung nililigawan mo.
Wala pa po akong nililigawan. PM. PM me!
Paano ka na i-PM? Anong pangalan ng Facebook mo?
Rebel, rebel.
Ano? Sinisearch pa niya, hindi niya alam.
Alam ko.
Ha? Pangalan ng Facebook mo? Ah, Angelo.
Ay, hindi.
Angelo Cele? Ayan, shout out dyan sa mga ano, kailangan ng boyfriend. Ayan, available si Angelo Cele. Wala daw siyang boyfriend. So malamig ang Pasko niya. Ay, girlfriend pala.
Girlfriend po.
<laughs> Ayan, ayan.
Lalaki po ako.
Magpapatalo Manabat talo. Walang jowa yan.
Wala ba?
Oh, wala ka rin jowa?
Wala po.
Ba't wala kang jowa?
Ano po, wala lang.
Wala kang jowa kasi hindi ka marunong manligaw.
<laughs> Hindi po. Study first po kasi.
Ah, talaga? Good boy. Study first. Very good. Mas okay na yung ganun. O wag ka muna, mag-ano ka na lang muna, magmaryang palad ka na lang muna. <laughs> O, ayan na, bye-bye na sa inyo lahat dyan. Ayan, thank you so much.
So ayan <laughs> mga good morning, nagkakagulo. Wala akong pampunas ng pawis. Grabe pawis na pawis ako. So ayan mga ka-good morning. Ah, pagod na pagod ako. So napunta ako din sa may sunset. Ayan, hi! Hi. Pawis na pawis ako, no? No? Hi. Oy, mag-hi kayo, oy. Hi. Mag-hi kayo sa vlog ko. Welcome to my vlog. Ayan, magpa-picture tayo.
Okay, ay, yes ba?
Picture kami.
May kasama akong may kasama ako.
Thank you.
Ayan. Oy, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Magnolia Zubiri.
Okay.
Ayan. Anong pangalan mo, te?
Magnolia. Mitch Navarro.
Mitch, ikaw?
Jen.
Ah, magkapatid kayo?
Yes.
Ah, okay. Anak nyo to.
Yes.
Jowa mo yan.
Hindi, pamangkin.
Ah, pamangkin.
Oh.
Magjowa kayo.
No. Hindi, magpinsan sila.
Ah, magpinsan kayo.
Oh, picture muna kayo ng pamangkin ko.
Sige, picture daw pamangkin.
Picture mo, picture me.
Dali na.
Dalawa.
Asa na?
Ayan, si ano, si Magnolia. Hey, shout out.
Ayan na.
Shout out, shout.
Bye. Bye. Bye, uwi na rin kayo.
Opo.
Ulitan, na ala ng pera.
Hello, bye-bye.
<laughs> Ay, mas maganda pala dito. Ah, sige, maliwanag pala dito. Ayan.
Nice, Magnolia.
Wala ka naman ka-sweet-sweet. Dapat ganun ka sa akin. Dalian mo na. Dito ka na. Dito ka na.
Kenny, may friend?
Ayan, ganyan.
Ito naman, friend.
Oo.
Yung pamangkin ko mahiyain.
Ayan. Ay, thank you ha.
Oh, maganda pa yung katawan ng pamangkin ko?
Subscribe. Oo, pero hindi ko gusto yung mga ganyan, malalaki.
Ayaw mo na malaki?
Oo. Gusto ko sa lalaki yung mukhang snatcher.
Ayaw mo.
<laughs> Ay, sige na, bye-bye na. Mag-subscribe kayo ha, Magnolia Zubiri, no? Ayan, so mga good morning, ay napagod ako. <laughs>
Papasa kayo ka rin, anak ko yun. Talakad na ako. Tututi na kayo.
Hi. Oh, yes po, nagba-vlog po ako. Mag-hi po kayo sa vlog ko.
Hi po.
Ay, ano pangalan mo?
From Mindanao.
Ah, Mindanao ka. Saan ka sa Mindanao?
Apo. From Mindanao.
Saan ka sa Mindanao? Cagayan de Oro, Iligan City ako.
Saan ba?
Oo. Iligan City, ikaw?
Zamboanga. Zamboanga del Norte.
Zamboanga del Norte, ikaw kuya?
Zamboanga del Norte.
Ah, Zamboanga. Bakit napunta kayo dito?
Hi. Hanap ng jowa.
<laughs>
Naghahanap ng forever.
Antayin nyo lang, darating din yan. Ayan, so, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, ha, Magnolia Zubiri.
Ang layo pa namin ng pinuntahan namin eh. Magnolia
Ayan. Ayan, so, bye-bye na sa inyo, no? Andiyan na yung jowa ko, oh. Sinundo na ako.
Sana all may jowa.
Ayan. <laughs> So, ayan mga ka-good morning, no? Bi, pawis na pawis ako, promise. Sabi ko sa'yo, sundan mo ako dun, eh.
Malayo?
So, ayan mga ka-good morning. Hanggang dito na lang mga ka-good morning, no? So, maraming maraming salamat sa aking bebe. Ayan, so kung hindi dahil sa kanya, wala ako ngayon dito sa may Sunset Santa Rita, Minalin, Pampanga.
Oo. Uy, tara na.
Ayan, so ayan mga ka-good morning, maraming maraming salamat sa lahat, sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga nag-view sa aking YouTube channel, sa mga nag-subscribe, ayan, sa mga bashers na dyan, ayan, thank you so much sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito. At maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa aking YouTube channel. Ayan, marami. Hindi ko na kayo isa-isahin pa mga ka-good morning, no? So, this is Magnolia Zubiri, ang Reyna ng Bukid. Ayan mga ka-good morning!
Thank you for watching.